Isaias. Babalik ang mga Israelita mula sa pagkabihag. Ikalabing apat na kabanata. Kaaawaan ng Panginoon ang Israel at muli niyang pipiliin bilang mga mamamayan niya. Muli niyang patitirahin ang mga ito sa sarili nilang lupain at may mga dayuhang maninirahang kasama nila. Tutulungan ng ibang bansa ang Israel para makabalik sila sa lupaing ibinigay sa kanila ng Panginoon, at magiging alipin nila roon ang mga dayuhan. Bibihagin nila ang mga bumihag sa kanila noon at sasakupin nila ang mga umapi sa kanila. Mamamatay ang hari ng Babylonia. Mga Israelita, sa araw na pagpapahingahin kayo ng Panginoon sa inyong mga paghihirap, pagtitiis at pagkaalipin, kukutyain ninyo ng ganito ang hari ng Babylonia. Bumagsak na ang mapang-aping hari, tapos na ang kanyang pagpapahirap. Winakasan na ng Panginoon ang kapangyarihan ng masasamang pinuno, na sa galit nila'y walang tigil ang pagpapahirap nila sa mga tao, at matindi kung umusig ng mga bansa. Sa wakas ay magiging payapa na rin ang buong mundo, at mag-aawitan ang mga tao sa tuwa. Magagalak pati ang mga puno ng sipres at sedro sa Lebanon, dahil sa nangyari sa hari. Para silang tao na nagsasabi, ngayong wala ka na, wala nang puputol sa amin. Nagkakagulo ang mga patay sa iyong pagdating, at handang-handa na silang salubungin ka. Ang kaluluwa ng mga dating makapangyarihan sa mundo ay nagkakagulo sa pagbati sa iyo. Tumatayo sa kanilang mga trono ang kaluluwa ng mga hari para salubungin ka. Sasabihin nilang lahat sa iyo, humina ka na rin pala katulad namin. Pare-pareho na tayo. Ngayong patay ka na, wala ka ng kapangyarihan, at wala na rin ang mga tugtugan ng mga alpa para parangalan ka. Uod na ang higaan at ang kumot mo. Nahulog ka mula sa langit, ikaw na tinatawag na tala sa umaga. Ibinagsak ka sa lupa, ikaw na nagpasuko ng mga bansa. Sinabi mo sa iyong sarili, aakyat ako sa langit, at ilalagay ko ang aking trono sa itaas ng mga bituin ng Diyos. Uupo ako sa itaas ng bundok na pinagtitipunan ng mga Diyos sa bandang hilaga. Aakyat ako sa itaas ng mga ulap at magiging gaya ng kataas-taasang Diyos. Pero ano ang nangyari sa iyo? Dinala ka sa lugar ng mga patay, sa pinakamalalim na hukay. Tititigan kang mabuti ng mga patay at sasabihin nila, hindi ba't ito ang taong kinatatakutan ng mga tao sa mundo at ang yumanig ng mga kaharian?
Hindi ba't siya ang nagwasak ng mga lungsod, ginawang parang ilang ang buong mundo, at hindi nagpalaya sa kaniyang mga bihag? Ang lahat ng hari sa mundo ay marangal na nakahimlay sa sarili nilang libingan. Pero ikaw naman ay itatapon na parang sanga na walang silbi. Tatambakan ka ng mga bangkay ng mga sundalong namatay sa digmaan. Ihuhulog ka sa hukay kasama nila at tatambakan ng mga bato. Matutulad ka sa bangkay na tinatapak-tapakan ng mga tao. Hindi ka ililibing na katulad ng ibang hari dahil winasak mo ang sarili mong bansa at pinatay ang mga mamamayan mo. Walang matitira sa masamang lahi mo. Ihanda na ang lugar kung saan papatayin ang mga anak niya dahil sa kasalanan ng kanilang mga ninuno. Hindi na sila papayagang sumakop pa ng mga lupain o magtayo ng mga lungsod sa buong mundo. Sinabi ng Panginoong makapangyarihan, lulusubin ko at wawasakin ang Babylonia. Wala akong ititirang buhay sa lugar na ito. Walang matitira sa kanilang mga lahi. Gagawin ko itong ilang na may maraming latian at gigibain ko na parang winalisan. Ako ang Panginoong makapangyarihan ang nagsasabi nito. Ang mensahe tungkol sa Assyria. Nanumpa ang Panginoong makapangyarihan at sinabi, mangyayari ang plano ko. Matutupad ang desisyon ko. Lilipulin ko ang mga taga-Assyria sa lupain ng Israel. Dudurugin ko sila sa aking mga bundok. Hindi na nila maaaring alipinin ang mga mamamayan ko. Ito ang binabalak kong gawin sa buong mundo. Ganito ang parusang ipapakita ko sa lahat ng bansa. Sino ang makakapagbago ng plano ng Panginoong makapangyarihan? Sino ang makakapigil sa kanyang pagpaparusa? Ang mensahe tungkol sa mga Filisteo. Ang mensaheng ito ay sinabi ng Diyos noong namatay si Haring Ahaz. Mga Filisteo, huwag muna kayong magalak sa pagkamatay ng haring sumalakay sa inyo, sapagkat ang anak niyang papalit ay mas mabagsik kaysa sa kanya, parang isang ahas na namatay, pero nagkaanak ng mas makamandag na ahas na tila lumilipad. Ang mga mahihirap kong mamamayan ay pakakainin ko at bibigyan ng kapahingahan ng walang anumang kinatatakutan. Pero pababayaan kong mamatay sa gutom ang mga lahi mo, at ang matitira sa kanila ay papatayin ko pa rin. Umiyak kayo ng malakas, kayong mga mamamayan ng mga bayan ng Filistia, sapagkat sasalakay sa inyo ang inyong mga kaaway na parang usok mula sa hilaga, at sila'y pawang matatapang. Ano ang isasagot natin sa mga sugo ng bansang iyon? Sabihin natin sa kanila na ang Panginoon ang nagtayo ng Zion, at dito manganganlong ang nahihirapan niyang mga mamamayan.